Hello guys! Ito ang aking pangalawang vlog tungkol sa gyera sa Israel. Sana mapanood nyo yung aking unang vlog, yung Israel, anong nangyari. Ngayon, ito ang Israel, di ba? Nasa kalagitnaan siya ng mundo at dito naman ang Pilipinas. Ang Israel ay nahahati sa dalawa, ang um, Gaza at saka loob ng Israel. Ang population ng Israel ay nine million at ang Gaza Strip naman, ito yon. Ito ay hinati at linagyan ng mataas na pader. Ang populasyon naman ng Gaza ay two million. Sa loob ng Gaza, nandun ang mga Palestino. At itong wall na to ay may taas na nine meters o kasintaas ng tatlong palapag na building. Sa loob ng Israel, ito ang makikita mo. Uh, magaganda ang kanilang mga building, matatayog, at sila ay progreso. Ganon din naman sa Gaza, mga progreso sila. Ang Israel ay doon pinupunta ng maraming turista, lalo na mga Kristiyano, kasi doon pinanganak si Jesus Christ, nandun ang Bethlehem. Maski ang mga Pilipino pumupunta doon upang mag-pilgrimage at makita ang kapana, pinaki, pina, <laughs> kapanganakan ng ating Panginoong Kristo. I'm sorry. Okay, so ito ang Israel. Dito makikita ang Dead Sea, ang mababang-mababang lugar ng buong mundo. Ang Dead Sea ay mataas ang content ng asin. Hindi yan yelo, hindi yan snow, kundi asin. Bagamat mataas ang asin na content ng tubig na ito, kaya kahit hindi ka marunong lumangoy, ikaw ay lulutang. At dahil ikaw ay pupwedeng lumutang, pupwede kang gumawa ng kahit na ano, pwede kang dumapa sa taas ng tubig, at pwede ka rin magbasa habang ikaw ay nag-swimming sa Dead Sea. Sa loob ng Israel ay makikita mo ang mga Israelita o mga Hudyo dahil yun ang kanilang relihiyon, Hudyo. Ito sila. Ito, ang mga lalaki nila, ganun din naman sa mga Muslim, ay may balbas o di kaya may bigote. Basta lahat ng lalaki doon sa lugar na yon, may balbas at may bigote. Uh, at sa loob ng Israel, lalo na ang mga Hudyo, ito ang kanilang mga itsura. Parati silang nagbabasa ng uh, Torah. Imbis na Biblia sa atin, sa kanila Torah. Dito naman sa templo, doon sila nanalangin. Pero mostly sa kanila, mga lalaki lang ang nagpe-pray. Ang mga babae, ang mga nagtratrabaho. Ang mga lalaki na Hudyo ay nagpe-pray lang, hindi nagtatrabaho.
Uh, dito sila usually nagdadasal sa pader na ito. Itong pader na to, ito na lang ang natitirang istruktura ng templo noong araw kay Haring David pa. At pag nananalangin ng mga Hudyo, sila ay may mga uh, sulat o sinusulat nila ang kanilang panalangin at isinisiksik nila dyan sa pader na yan. Ang tawag nila sa Ingles dyan sa pader na yan ay wailing wall. Umiiyak daw na wall. Ayan. So, linalagay nila sa loob ng mga gitla na yan ang kanilang panalangin. So, ang Israel, ang baba ay Egypt at ang taas ay Lebanon. Sa loob ng Gaza, ito yung Gaza, puro mga Palestinian ang nandyan. Puro Muslim lang. Walang ah, Jew, walang Kristiyano. So, puro silang uh, Palestinian o mga Muslim. At nahati nga sila dyan sa mataas na wall na yan. Ito ang mga Palestinong mga babae. Yan ang kanilang mga itsura. At sa loob ng Gaza, ito naman ang makikita mo. Parang ganun din ang istruktura nila sa loob ng Israel. Sila din ay mga masisipag at nananalangin din sila tatlong beses sa isang araw. Ito yung wall. Kaya hindi ka po pwedeng basta-basta umakyat sa wall na yan dahil napakataas niyan. At ikaw ay babarilin ng mga sundalo nila dahil may mga nakabantay na mga sundalo dyan. So ito nga, mahabang mahaba ang lugar. Ito ang sa Gaza, ito, yun ang, ito naman ang Israel. So sila ay nahahati. Noong October seven, nagkaroon ng Nobo Fest, Nobo Festival. Parati yan ginagawa taon-taon dyan sa loob ng Israel. Malapit na rin siya sa wall ng Gaza. Uh, nag-umpisa ang kanilang festival ng uh, October seven ng hapon, buong gabi ng October seven hanggang kinabukasan ng October eight. Doon sila kumain, doon na sila naligo, doon na sila uh, natulog. Ewan ko kung natulog pa sila sa kanilang kasayahan. Ang kanilang uh, purpose ng kanilang pagkakasayahan ay magkaroon daw ng unity at pag-iibigan sa bawat isa. So, yun ang kanilang purpose. At sila'y masayang masaya. Uh, nagsasayawan, kakantahan, naglalaro, kung ano-ano, buong October seven ng hapon hanggang October eight ng umaga. At wala silang kamalay-malay pagka alas sais ng umaga, nagdatingan ang mga Hamas na mga rebelde na galing sa Gaza, nakasakay sa at tinatawag nilang paraglider. At binombahan nila yung lugar ng festival at pinagbabaril ang lahat ng mga nandun. At ang dami namatay. Umabot ng five hundred lahat ang mga namatay o marami pa. Kung kayo nandun, anong gagawin nyo?
I-comment mo nga yan at isulat dyan sa aking comment box. Ako naman, kung ako nandyan, magpo-pray ako at ako ay magtatago sa mga, uh, mga kakahuyan. So nakakaiyak dahil nakakuha ng mga, uh, mga uh, hostages ang mga Hamas. At ganun din, habang sila kinukuha nila mga hostages, sila naman ay nagpabomba sa loob ng Israel. At nayanig ang buong Israel sa kanilang mga pinadalang mga bomba. Of course, hindi naman titigil ang Israel, hindi naman uupo lang. Sila ay gumanti at nagpadala din ng tone-tone-toneladang mga bomba. Tatlong, bu- tatlong linggo na sila ngayon nagbabakbakan, naggigera. Kawawa naman, napakarami ng mga sibilyan, walang pagkain at walang bahay, walang matutuluyan, napakaraming sugatan. Meron ng four thousand plus na namatay at two thousand plus na mga sugatan. Ang hostages ngayon ay merong two hundred six na mga babaeng Jew at mga batang dalagang mga Jew at mga Amerikano na dalawa. Kawawa naman, tuwing gera ang, naka, ang kawawa, ang mga babae, ang mga bata, ang matatanda, ang mga buntis, ang mga nanay. Ipanalangin natin ang kapayapaan sa Israel laban sa mga Hamas para magkaroon na ng uh, kapayapaan sa lugar na yon at syempre sa kapayapaan ng buong mundo.